Good morning mga brother. Ayan. Ah, ayan, nakapalakad na muli tayo. At eto na si Amihan. Si Amihan naman itong bumabanat sa atin mga kabrother. Ah, unti-unti na siya lumalakas. Ah, panibagong pagsubok na naman to sa ating mga magdaragat. Kaya sa lahat eh, kung ating mga kapwa magdaragat eh, ingat sa bawat biyahe at bawat paghahanap buhay natin dito sa ating karagatan. Si Kabra at si Kapader pala yung kasama ko. Ayan.
Ganti.
Tito Vic and Joey. Ako manghihingi ako.
Hmm. Nanisip, sinisi pa ni Jerome ang, ang ano, ang agos.
Ayan na.
Ay, may agos nga. Kaya nga, kawa nga kanila. Kanya.
Ay, nakaw, ang dami.
Dami huli ni Jerome. 6,000.
Madumi yan, malansa, hindi ko pa yun.
Tama na yun.
Libre. Balik ka rin mo at baka hindi pa luto. Sunog na ba? Ah, sunog na. Hindi, kala ko nasunog na eh.
Kasili po.
Ayun o. Ano yun?
Oh, pagkakatiba naman. Kaya ako nagbuhos. Hoy, ang ginagawa mo dyan? Diyan ka nagtataytay. Bo,
Wala daw huli ang kanyang ama, kaya din na natatay
ay ko.
Yung malaking tingin dyan. Ay, malaking...
Ayun, nakaiwan.
Ay, oo. oo. Kala ko tinangay ng
Ayun, mhm.
Hello.
Di, bagay siya.
Yun, masarap.
Meron pala yung content creator. Oo, isa pa lang yun.
Ba, pulis ka ba dito?
Hindi yun, si Lucy yun eh.
Ah, akala ko pulis ka na dito.
Enough.
Pulis.
Madalang ka naman yan sa patak ng ulan makaparin.
Kaya bigyan mo ng jacket yan.
Ibigay kay paring ambit.
Init, init na init, may jacket.
Jacket ang gusto ko, yung ano ha.
Yung baba ko, walang ayuda. Ano ba?
Tatay.
Wala pa tayong pang-ayuda, wala nga sa atin si Kamuning. Nahingi ako ng pera kay Kamuning, walang pera.
Yung mga manat lahat-lahat. Wala pa
Ano, saan kaya kukuha ng
Ba yung lolo rin eh.
Big na yung dalawang yun.
Ako magbibigay.
Sala mo ng bahay.
Pwede rin. Pwede rin.
Patubos na lang sa kay Kamuning.
Isda na, isda, fish.
That I love.
Fish na, fish.
Gano'n.
Kuha ng manok, Denver.
Ah, paprito.
Ben. Paa, paa.
Sa tidusin na baba.
Dili yung ma-reject doon ka mami.
Palo. Ocho dos ha.
Ocho dos.
Eight two.
Big.
Cinco media.
Cinco media. Eight two, cinco media.
Media.
Ito, sa si Gerald.
Small.
Kuha na ko ng reject din.